Sa Rafael pala daw sigurado nandun si Chona. Pag ngayon daw kasi eh,
Sikdot. May nagbenta sa atin ng sikdot. Kasi hindi ko inabutan eh. Iniwan lang dito. Napanood siguro. Kaya binintahan tayo. Tutuyuin muna natin. Abang-abangan yung pagluluto ulit natin dito. Dami ito. Bibilad muna natin yan ng ano. Hindi siya malumlum. Ayan. Mas madami ito yung ano, kamuting sikdot. Sasahog naman natin sa ano, sa dahon ng kamuting kahoy. Ganun pa rin, gagataan pa rin natin ah. Shosho mama. Sangkap oh. Ayan. Kamuting kahoy, yung dahon niya. Dahon ng kamuting kahoy. Ayong binabad muna namin sa tubig para medyo lumambot yung ano, yung sikdot. Yun. Maya pagkaluto, update ko kayo. Bawang muna. Bawang. Sabayan natin sili. Ayun. Sabayan natin sibuyas. Isang ano na yan. Isang kalabugan na lang. Medyo madilim eh. Kami luluto sa labas eh. Ng ano? Ng gasol. Nakatuyuan ng balong ang gasol. Okay, brown brown na. Kunin natin yung sikdot. Ayan na. Medyo malaki siya ngayon kaysa doon sa nakaraang nating ano, kuha. Ayun.
Gigisahin muna natin to, tsaka palalambutan muna natin. Medyo matigas to eh. Sunod natin dyan yung dahon ng kamuting kahoy. Dahon lang yun mga boss madam, yung usbong. Yan. Sangkutsahin muna natin. Ating medyo palalambutin at medyo katigasan talaga yan eh. Lalambutin lang natin yan, mga ilang minuto. Ayan o, takpan muna natin. Sabay na natin to mga boss madam ah, sa ating pagpapalambot. Yung dahon ng ano, dahon ng kamuting kahoy. Ayun ah. Lakas ng kulo. Kaya nagluto sa ano, sa diuling. Diuling ating pinaglulutuan. Iyan oh. Yan. Pag lumambot na yan, tsaka ating bubuhusan ng gata. Kakamay ko na, malinis na may kamay ko eh. Yun, dami ah. Isang kawali. Ayun ah. Tapos tatakpan ulit natin. Yan. Ayun. So ngayon mga boss madam, nilagay naman natin ngayon dito. Ito nga yung dahon ng kamuting kahoy. Nakaraang upload kasi natin ano eh, sitaw. Sitaw ang nakalagay doon. Ito naman, talbos ng kamuting kahoy. Gagataan pa rin natin yan. Patuyo lang natin. Yan, malapit na. Ayan mga boss madam, nakaluto na tayo. Ayun ah. Kuha tayo, kain tayo. Ayun oh. Ayun na. Musok-usok pa. Sikdot at talbos ng kamuting kahoy.
Ay. Naglabas pala ng pondo. Nalagyan ng cellphone.
Saktong-sakto yung lasa niya. Ito magkamatch yung kamuting kahoy, yung talbos niya. Iba yung linamnam niya kaysa nakaraang luto natin. Mahalo talaga sa ano yung ano. Yung lasa niya, yung kamuting kahoy. Manamis-namis. Sarap.